Joey Reyes todo tanggol kina E L at L Liza Marcos, naglabas ng resibo. Ipinagtanggol ni Film Development Council of the Philippines, G C, Chairperson Direk Joey Reyes ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand E. Bongbong E. Marcos, Yes, partikular na binanggit ng award-winning filmmaker ang asawa ni E na si First Lady Liza Araneta Marcos, na todo ang tulong ngayon sa Philippine movie industry, ayon kay Direk Joey. Sa kauna-unahang pagkakataon ay bumili ng pamahalaan ng restoration machine para ma-restore at mapanatili sa maayos na kondisyon ang mga classic at premyadong Filipino movies. Sa panayam kay Direk Joey ng E at the Forefront ni Attorney Karen Jimeno sa Giense, nanawagan ang E C chairperson na huwag isipin ng publiko na deadma lang at walang ginagawang tulong ang gobyerno para sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Kasunod nito ay ibinandera na ni Direk Joey ang pakikipagtulungan ni Liza sa G C upang mas umangat pa ang kalidad ng pelikulang Pilipino. Huwag ninyong akalaing walang ginagawa ang gobyerno, okay? Sa pag-uplift ng pelikulang Pilipino, bakit? May sabihin ako sa inyo. For the first time itong pamahalaang ito, nagbigay ng pera para makabili ng restoration machine, okay, para dito ma-restore ang mga Filipino movies, ang pahayag ng direktor. Pagmamalaki pa niya, wala pang gumagawa nito. Yung iba puro abla, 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 pero ang gusto ko ngayon, lalo na sa ginagawa ng First Lady, is she's putting her money where her mouth is. Okay. And she wants action. May pakiusap din si Chair Joey sa lahat ng Pinoy, pagbigyan niyo naman ang pelikulang Pilipino. Bago niyo matutunan, alamin niyo kung meron mang kumakalaban sa atin, kung meron mang humahatak pababa sa Pilipino, ang nakakalungkot ay ang kapwa Pilipino, kasi kung hindi tayo maniniwala kung ano tayo, sino pa ang maniniwala sa atin? Ang sentimiento pa ng direktor, don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.